Araw po, si Mike Anyayahan ito. Ah, uh, share ko lang yung quotation, no? Ah, mula kay Marcus Aurelius, no? At ito ang si sinabi ni Marcus Aurelius, babasahin ko, no? Ah, sabi ni Marcus Aurelius, there are characteristics of the rational soul: self-awareness, self-examination, and self-determination. It reaps its own harness. It succeeds its in its own purpose. Ah, uh, yung ano no, yung pag sinabing rational soul, no, ah, uh, i-ano ko na, i uh, translate ko na lang, ano. Ito yung pagiging marunong, no? Taong may karunungan, no? O, kasi pag tinranslate ko literally, pwede sabihin makatwiran or taong may makatwirang kaluluwa. Iba kasi yung definition ng kaluluwa or soul ng ano no, ng mga ancient Greek philosophers, no? At yun ay nabanggit ko sa nakaraang video, no? So, siguro ano, ah, uh, ang pinaka uh, appropriate na word dito is yung mature, no? Ah, yung taong mature, no? So, yung isang mature na tao, o sabi makatwiran or marunong, uh, wise, pwede sabihin natin wise, ay yung ano no, yung taong tumitingin sa sarili, no? Hindi dun sa iba. Uh, ibig sabihin, uh, hindi puro uh, paninisi, hindi puro kasalanan ng iba, accountability, accountability ng iba or responsibilidad ng iba, pagkakamali ng iba. Ang dapat lagi kang ano, uh, naglo-look inward, no? Ano ba, saan ba ako nagkamali, ano? Uh, sino ba ang may kasalanan? Uh, uh, ano bang nagawa ko? Uh, so ano kaya ang ano ano kaya ang uh, responsibilidad ko, di ba? So ganun, ganun tayo mag-isip, di ba? Dapat uh, hi, uh, yun ang inuuna natin, hindi kagad yung may nangyari sisihin mo kagad yung iba o kasalanan ng iba o o ay kasi ito ganyan. So walang res, walang self walang sense of responsibility doon. Then ikalawa, uh, self-examination, no? Uh, dapat uh, critical tayo. Pag sinabing critical, hindi yung porke batikos ka ng batikos sa kahit sino. Hindi. Self-critical is uh, binabasag mo yung sarili mong paniniwala, no? Baka mamaya mali yung paniniwala ko kasi itong paniniwala na to ay ano, ay baka nakakaapekto sa sa aking pag-iisip, no? Kasi paano ka magiging critical or magiging uh, free thinker or paano ka makakapag-isip ng maayos kung ano no, kung ni hindi mo man lang kayang i-criticize yung sarili mo, di ba? Ah, Paano ka rin makaka-realize, no? When you say, ano, I realize, di ba, minsan nakakaano tayo, natututo tayo sa, sa sariling pagkakamali, ano? So, I realize something, hindi mo magagawa yan kung hindi ka self-critical, di ba? Na para bang, uh, mas lalo na, na ano, na kung ikaw ay i-criticize ng sarili ng ibang tao or punahin ka ng ibang tao, di ba? Hindi mo matatanggap kasi hindi ka nga self-critical eh. Yung pa kayang ano, yung pa kayang uh, punahin ka ng iba. Kasi once na pinuna ka ng iba at ikaw ay ay balat sibuyas, uh, may problema sa ano mo, sa sa rational soul mo, no? So ngayon, ikatlo, yung uh, dapat unbiased na judgment, no? Pag sinabing unbiased na judgment, objective na judgment, uh, hindi dahil wala kang pinapanigan. Dapat kasama ka ron sa walang pinapanigan. Hindi si A tsaka si B, eh, hindi mo pinapanigan. Ah, sabihin mo, hindi, ako wala akong pinapanigan sa decision ko. Hindi. Dapat kasama ka ron A, B, C, no? I, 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 ikaw si C. So, so pa, anong, pa, anong itsura nun? So, ibig sabihin, kung ikaw ay maghuhusga, no? Ah, ah, tungkol sa, sa, ano, no? Sa fate or tadhana ng dalawang mahirap, tapos ikaw mayaman, huwag kang maghusga bilang isang mayaman. O kaya naman ay maghuhusga ka sa dalawang anak mo. Or mag-judge ka. Ah, unbiased, no? Wala kang bias. Ah, kayo mga anak, wala akong pinipili sa iyo, wala akong pinapanigan, ito ang makabubuti. So, mag-judge ka, hindi bilang magulang. Kung hindi bilang tao na naging anak din, no? Na para malaman mo na ikaw ay naging anak din, hindi yung sa magulang lang. So, ibig sabihin dito, wala kang self-interest dapat sa bawat judgment na ginagawa mo. At, uh, yun kaya nga, ano eh, kaya nga merong tatlong sequence, no? Dapat look inward, uh, maging self-critical, then tsaka ka magkakaroon ng unbiased na ano, na judgment. Ka- kasi magkakarugtong yung tatlo na yan eh. Hindi ka makakagawa ng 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 uh, unbiased na judgment o objective na na judgment or conclusion kung hindi ka dumaan dun sa sa naunang dalawa, di ba? Kaya ano, kaya uh, kung ikaw ay ano, kung ikaw ay uh, nagre-research, no? So sa pagre-research mo tungkol sa mga hayop, no? Huwag kang ano, huwag kang uh, sa point uh, mag-aral sa point of view ng tao. Mag-aral ka sa point of view ng Diyos, di ba? Na pwede kang ano, no, pwede kang Uh, nasa, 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 uh, shoes ng tao or nasa kalagayan ng hayop, ng halaman, ng tubig, o what if kung ikaw yung tubig, what if kung ikaw yung hangin. Dapat ganun tayo mag-research, no? Uh, kung tayo ay isang scientist, no? So, kung tayo ay isang philosopher, huwag tayong mag-isip bilang isang philosopher. Mag-isip tayo bilang isang bagay na bahagi ng buong katotohanan. Na hindi lang uh, isang taong nag-iisip na nakatira sa, sa Earth, kundi uh, pwedeng isang nilalang sa, sa malayong planeta. So ngayon, at kung kayo ay uh, mga politikong nag-aaway, huwag kayong mag, ano, no, mag-isip o maghusga or mag-analyze or maggumawa ng judgment bilang isang politiko. Magpakatao kayo, no? Huwag niyong, huwag uh, kalimutan niyo ang estado niyo. At sa next time na ikaw ay uh, mag-aaral, no, bilang estudyante, huwag mong isiping estudyante ka. Isipin mo, pwedeng ikaw ay ano, ikaw yung pinapangarap mong ano, uh, taong nagtapos or ikaw yung nagtuturo. So para malaman mo ano ba yung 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 estado o yung kalagayan ng nagtuturo at ako bilang estudyante at ano naman ang iniisip ng aking magulang. So ganun tayong lahat, no? Uh, makakagawa tayo ng unbiased. At lahat yun, mangyayari yun. Uh, kung kikilalanin mo yung sarili mo at uh, handa kang isuko yung sarili mo. Handa kang ano, handa kang basagin ang sarili mo. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.